Mayong hapon, mga sister and brothers. For today's video, video for today's. Welcome to my YouTube channel. Ari mga sister and brothers, medyo nagahamboy na sa kadulom. Tungod sang kapigaduhon, agwantahon. Alang-alang sa amon mga pamilya nga nagahulat sa amon panimalay. Pwerte kalain katsimpo diri sa amon sa Negros. Sige lang birada. Agod makakarga kag makabuta kag maka-income, agod maibakal sila sang ila kinahanglanon sa ila nga mga panimalay. Labi na ang bugas, sudan, gatas ang ila nga mga gagmay nga mga kabataan. Kabalo ka mga kabalo kamo mga sister and brothers, ang pangabuhian sa Negros, sugarcane, tubo nga ginahimo sang kalamay, agod magamit naton sa aton panimalay. Amo na di sister and brothers ang amon nga pangabuhian. Ang akon nga mga grupo, sipag at tiyaga lang para sa ila nga mga pamilya. Hapon na guys. Di alang-alang pa nga hindi pag-ubusin ang tubo kay di, siyempre wala pa mabuta ang truck. Jutay na gid lang ang pag-antos. Eh. Pero dulom na oh. Malabutan pa ni guro mga alas sais. Ah. Sige ah, mga sister and brothers. Ah, nagapangayo gid ko sang inyo hamili nga bulig sa pag-follow, subscribe sa channel ni Kap T V Katok, sa iya YouTube channel Kap T V Katok. Kabay pa nga hindi kamo magsawa sa pagsuporta sa channel ni Kap T V Katok. Sa liwat, madamo nga salamat. Thank you for watching Kap T V Katok Vlog.